Kabayan, na uh, inano ko to kabayan, yung hinanda ko itong mga to para pag nagtuloy-tuloy yung pagpaparami ko ng strawberry kabayan, nakahanda na yung pagtataniman ko. Yan yung mga yung balat ng nyug, ah, pinag-ano ko, pinagtatadtad ko para ilalagay nito kabayan, para mabulok siya. Pag nataniman na, unti-unti siya mabubulok sa ilalim. Sa mga ilang buwan, pag tinanggal na natin siya dito, mas lalo natin mapakinabangan kasi bulok na, pwede natin ipang-abono sa mga sa mga halaman. So ngayon, araw-araw ginagawa ko, Yan, nagtatadtad ko ng ganito. Tapos piniprepare ko. Ah, lalagyan ko kasi ito ng mga lupa, yung mga lupang pinag-ulingan, mga dumi ng rabbit, dumi ng manok. Tapos yung balat ng saging. Tapos unti-unti pabulok yung kabayan, tag sapat na yung pagkabulok niya, tsaka lalagyan ng ano, yung ano yung pagtataniman na ng strawberry. So ano lang naman to kabayan, kumbaga ah, pini-prepare lang ko lang to, inayos ko lang sakaling magtuloy-tuloy yung ano, yung pagpaparami ko ng strawberry, tatanim, pagpaparami ako. Pero kung hindi naman, marami pa naman ako ibang mga halaman na itatanim. Ito ang mahalaga nito, mabubulok to yung mga pang araw-araw ko na imbis nakaupo ako dyan sa kubo, tatadtad ako ng ganito. Mga darating ang araw na o ilang pana panahon na ano, nabubulok to, mapapakinabangan ko na. Kasi ang maganda sana nito kung mayroong ano, yung may makina akong ano ito, panggiling, para mas mabilis siya mabulok tsaka makumpos. Isa ngayon wala akong makina, kaya ang ginagawa ko, ito na lang, o, bulukin na lang siya ng ganito. Yan. Yan yun, papunta yan doon kabayan doon. Bala ko yung ito ganito, mga siguro ang haba nito mga mga one hundred meters kabayan yung haba nitong garden. Diretso yung so maganda siya tingnan pag naayos na, lalo na kung mayroon ng mga tanim, nakatanim ng strawberry, napakaganda tingnan. So yun lang ang plano ko ngayon, ganito lang. Ah, libangan ko sa pang-araw-araw. Yan. Pinaplano ko, yan. Ah, yan naman yung strawberry ko sa kabila. Yan, pinapalago ko, pinag-aaralan ko talaga paano siya paramihin, paano siya asikasuhin ng paraan na hindi tayo gagamit ng mga, kumbaga, yung nakakalason. Kumbaga hangga't maaari, hindi man tayo pure organic, ah, nagiging natural din tayo. Natural yung pagpaalaga natin at pagpapalaki sa mga halaman natin sa bahay. So sa ngayon, ganun, ganito lang muna sa pang-araw-araw. Nag-ano ako. Ito yung ano ng buko, tinatadtad ko, tapos nilalagay ko sa plastic. Yung lalagyan ng ano to, lupa, mga dumi ng rabbit para bulukin. Para pag mayroon ng pangtanim na marami, unti-unti na siyang taniman. Uh, habang tumatagal, kung magtuloy-tuloy man ginagawa ko, mapaparami ko ulit yung strawberry kasi sa gayon, ang gusto ko yung paramihin, yung gusto ko magbalik ng tanim ng strawberry. Pupunuin ko ulit ng strawberry sa kabayan. Ano lang naman yung kumbaga, yun lang ang plano ko. Uh, pag natuloy-tuloy ko, itutuloy ko. Pero pag hindi, okay lang kasi ano. Sa akin lang naman kasi kabayan, yung kabayan, libangan ko sa pang-araw-araw ba.
Libangan ko sa pang-araw-araw. So ito yung naisip ko, strawberry. Kasi ang strawberry kasi paborito kong kainin niya kabayan. Sarap talaga para sa akin ang strawberry, tsaka yung maganda sa mga bata. O kahit sa mga may edad na, kasi ang strawberry ano siya, eh, marami yung marami tayong benepisyo na makukuha sa bunga ng strawberry. Tsaka napaka ang gusto ko sa strawberry kabayan yung mabango. Yan ang gusto ko sa kanya. So ganun lang, ganun sa pang-araw-araw gumagawa ako ng mga video kahit naman konti lang nanonood sa akin, okay lang kasi ang mahalaga lang naman gumawa lang ako ng kwento ba dito sa pinagtataniman ko.